Kaya kung may sakit yung pusa nyo, may ubot sipon, ito lang bilhin nyo. Effective. Go! Nag-iwan ako ng link dito sa baba guys para ma-check nyo kung magkano, uh, description nito at kung paano gagamitin. So guys, may nabili na naman ako. Ano pala to guys? Gamot para sa pusa. Kasi yung mga pusa ko dito may mga ubot sipon. So need kong bumili nito. Gawa ng sobrang tagal na ng ano nila, yung ubot sipon, hindi ko na hindi ko na naasikaso. So ngayon ko lang naasikaso guys, ito yung nabili ko. Pet Cough Kang. Testing na natin sa pusa. Kailangan lang dito guys is dalawang drops every day. Pwedeng ihalo sa kanin, pwedeng ihalo sa tubig, or uh, pwedeng erekta na. So, try na natin. So, ito yung pusa ko guys. May ubot sipon dito. Pero ngayon medyo okay na siya. Yung isa na lang yung problema ko kaso wala siya dito. So, ito na siya guys, yung pusa. Ang ganda ng balahibo niya. Ang linis niya tingnan. So, try natin kung gusto niya.